Ang buhay. Uhay. Hey, mayong gabi. So, today's video mga boss, lagaw-lagaw naman tadi sa Marbel ah. Kay free time na to subong. Wala tayong trabaho dong. Libot-libot lang ta kay bantayan nato ng Matrix di.
<laughs> Yeah, boy.
Nato diri sa mga Zone four. Libot-libot agud ang pugi gud.
有人，
Lamion ra ba ta? Don't run, baby girl. Daw maubos gasolina ako sini sa obra ko ni ba. Eh lagaw-lagaw lang obra ko abi di oh. Gabi. Kung adlaw naman na amo lang Japon na. Basta better than cure. Uh, basta safety lang ta mga boss. Abi nimo mga kuys, pag wala tayo panggas, wala pa tayo video mga kuys. Oops. Alangan tulak tag motor. <laughs> Lain pod no. Alright. So yeah, nandito na tayo sa may D A. Let's go. Oh. Lagi tag Rizal mga boss. Let's see what's happening there. The Rizal diretso na dito sa provincial mga pre. Ana ra na. Alright mga boss, uh, Rizal Park na tayo mga boss. Anong uh, tabo diri man? Daw ay man, daw uh, safety man. Fountain sila draw. Woo, sarap mag-date-date dyan. Shout out sa walang ka-date dyan. Huwag ka na pumunta dito, masusuya ka dito ba.
What?
Kung may ka-date ka, oh, okay kayo. So na may natitira pang ukay-ukayan dito. Kasi nililigpit na nila dong. Uy, kalami sa barbecue dong. Ang po, kwarta dari bere. Eh, pick up, pick up. Agoy. Wala akong pera dong. <laughs> Walang cambio dong. Wala akong cambio. So, well up, hindi pa nila nililigpit ang mga binibenta nila dito mga pre, oh. Kasi ito yung nakaraan sa tinalak pa to mga boss. Until now, meron pa rin. Grabe. Marami pang mga binibenta ba.
Next, Provincial Hospital. Pacheck ko sa akong kan, kapugian. <laughs> Agi-agi po tag Provincial Hospital mga boss. Malay mo next time, diyan na rin tayo papunta. <laughs>
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Sa sige na to glaag ba. <laughs> Pisting yagoy. Aguroy aguroy. So medyo traffic yan diri mga boss. Oh, sana po inyong i-comment dra. Ayo ging na nga gwapo ko. Oh ha ha. Daplindong. Alright, Malig. Dito na tayo mga boss. Arellano. Then lalabas tayo sa may traffic light. Hindi na tayo agad traffic light. Apoy hulat. Hindi ka naman mahal. <laughs> Look, baha lagi diri pre. Abot diring bagyo sa Manila bay. Oh my goodness. Wala namang ulan. Yari bay. Something wrong. Baby girl yung driver dong. O, di ba? Dito na tayo mga boss. Hindi na tayo magdaan sa mga traffic light na yan. That's it, bro. Kung ayaw mo maghintay, eh kasi hindi, hindi ka naman niya mahal, kailangan mong likawan.
Ang galing!
Aaminin ko na rin na ako'y may pagtingin. Huwag ka sanang mainis, huwag masyadong <coughs>